Ito na yung update sa trabaho natin mga kamukil. So ito yung bumigay na pader. Ayan o. So hinukay na natin mga kamukil. Unang-una na rason na bumigay itong pader na to. Ah, walang footing tie beam, tapos matubig yung area. Oh, yun yung reason na bumigay siya, no? Tapos kanina yung sinira namin doon mga kamukil, yung mga nakapatay yung bakal niya, tinusok lang. Tapos wala, uh, hindi sila naglagay ng mattings doon sa pinakailalim, no, na dalawang deform bar, kahit isa man lang sana na deform bar ang pinapatungan ng ating C H B. Ah, wala silang nilagay. Kaya nung ah, lumambot yung lupa, unang-una ang downspout nila dito lagi naka ano, hulog yung tubig. So lumambot dito ng part, bumaon pati yung tong pile mga kamukil, bumigay. Tapos pangalawa, tinambakan dito, nung tinampir na, bumigay dito yung pile. Kaya ito yung nangyayari. Oh. So ngayon yung trabaho namin, naayos na, tatlong araw namin mga kamukil, tatlong tao kami, no? Ito na, nabuhusan na namin yung pinaka foundation natin. So nasa thirty-five centimeter yung kapal nating foundation. Gumamit tayo ng sixteen millimeter, tapos yung ating pinaka footing rebar sixteen millimeter din. Tapos nag, naniniguro na ako mga kamukil. Ah, naglalagay na ako ng mattings, dalawa na twelve millimeter sa ilalim. Tapos mayroon tayong C-bar na nilalagay. Tapos ah, gumawa pa ako ng ah, dalawang ten millimeter mga kamukil na C-bar din yung aking nilalagay. Yun yung magpapatibay ng ating ibubuhos na parang footing tie beam natin dyan, no? O hindi talaga literal na apat na deform bar yung ating uh, ginagawa. O, ginagawa ko yun mga kamukil dahil hinahabol namin yung tubig. Ay, napapansin nyo yung tubig. So dyan na parte mga kamukil, binutas ko yan ng malalim dyan para lahat ng tubig dyan babagsak. Tapos nililimas namin, no? May tagalimas. Habang nagbubuhos kami kanina, kailangan tuyo tong binubuhusan namin dito. Pagkatapos na buhusan, ayan na yung forma niya. So sa Monday, pupurmahan na naman yan papunta doon. Tapos bubuhusan natin. Hanggang ano lang din, twenty-five centimeter lang yung kapal natin dyan ah. Na buhos, twenty-five centimeter. Pagkatapos niyan, dyan na tayo mag-uumpisang mag-pile lang C H B. Gamit natin dito, pang external talaga na C H B. D-size yung gagamitin, no. Palibot yan hanggang dito. So by Monday din, ito titibagin din to. Napapansin nyo, naglalagay na ako ng dowels dito. Yan na yung pinaka magiging matting natin sa ilalim. Dalawang twelve millimeter yung ginamit natin mga kamukil. Diretso na yan papunta dito. Tapos pagdating dito, ah, magpupusti tayo dito ng ah, Flashing type lang, no? Dito. Sibar lang din gagamitin natin. Papatay tayo ng twelve millimeter dito dalawa. Nakasibar lang siya. Tapos bubuhusan natin. Bali, yung C H B na to, yung ipapile natin dito, kakainin siya ng ating buhos dito. Ano? Kakainin siya. Uh, hindi tayo kukuha ng tibay dito sa poste na to. Para itong poste ng bahay na to, ayan, second floor kasi to, uh, hindi magiging pwersado, no? May sariling poste itong ano, pader natin. Para hindi na paulit-ulit yung trabaho, no? Panigurado na lang tayo mga kamukil. Total, nandito na to eh, no? Uh, kinuha tayo para ayusin. So ayusin na lang natin sa pagtrabaho. O sa Monday yung trabaho namin, may magpupurma ako dyan. Uh, yung dalawang kasama ko din ito, titibagin nila to, tapos plaplastara ng mattings, no? O yan lang yung update natin sa Project three Ds na trabaho namin. Mula paghuhukay mga kamukil, yung pinakaunang araw namin dito, naghuhukay kami dyan. Yan, papansin nyo butas yan mga kamukil. Kasi dito may ano to, may drainage to dito, hanggang dyan lang. So dyan na i-stagnant o napupundo yung tubig. Kaya naghukay ako doon, tinapon ko yung tubig doon. O, para paghukay namin dito, mahati yung tubig. May papunta doon, may papunta din dito. O kapag hindi kasi namin ginawa yon, uh, depositohan ng tubig, lahat ng tubig talaga mga kamukil dyan pupunta. So mas malakas yung tubig, mahirapan tayo maglimas. So yan lang yung update natin. Iuna naghatod si Kuan Jim Tibor. Ito mga kasama ko mga kamukil. May dalawa pa kang kasama mga kamukil darating. Okay, thank you.